Ngayong magtatapos na ang buwan ng Nobyembre at papasok na ang buwan ng Disyembre at ang Christmas o holiday season, abala pa rin ang kapulisan ng Baler sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa kanilang nasasakupan. Ito ang napag-alaman ng NSK TV News kay Baler Municipal Police Station Chief Major Edgardo Habar. Sangayon sa kanya, mapayapa naman at generally peaceful. Mababa ang crime rate ng Baler. Nakikita lagi sila na nagbibigay impormasyon at kaalaman sa mga eskwelahan at sa public market at kung saan-saan. Ukol sa mga batas, pag-iingat laban sa krimen. Nagbibigay ng mga flyers, abala rin sa pagtulong sa mga binagyo, papatrolya tuwing gabi, pagtulong sa mga napipinsala, ang nagko-collapse ang kanilang ginagawang police visibility upang mahadlangan ang anumang paglaganap ng krimen. Nanghuhuli at kumikilos sa laban sa droga at nanghuhuli ng mga kriminal na at large. May kaso. Sir, at saka regarding po sa ano po, baka may announcement po kayo sa ating mamamayan sa buong Aurora sa inyong tanggapan, mula sa tanggapan niyo po sa PNP Baler.
Okay po. Ito po, dito po sa bayan ng Baler, sir, ay peaceful pa tayo, no? Peaceful pa rin tayo sapagkat medyo mababa ang ating crime incidents ngayon. So kami dito sa PNP Baler ay patuloy naman yung aming ginagawang serbisyo, ano, para mapanatili natin ang katahimikan sa bayan ng Baler.
Okay.
All been sent. The Christmas rush is through.
Para sa NSK News ng NSK TV Channel, Narciso Co reporting.